Kanyang ama, paselpon-selpon ka na naman. Alam mo ngayong dadating na linggo, eh, malaki ating gastusin.
At ano ka namang ating babayaran na naman? Biga tuwing ako'y makikita mo'y palagi kang may naiisip na babayaran.
Hindi ka tayo magbabayad ng kuryente, tubig, at saka bigas. Bago yung kaunti nating lupang tinitirikan ay bubuwisan.
Oo nga eh, Enero nga pala ngayon. Hindi kita tayo may kaunti pa naman dyan pera.
Kulang yun.
Ah, yung pinamaskuhan ni Utoy, yun muna ang iyong hiramin.
Bakit mo ga pakikialaman yung pinamaskuhan ng bata? Eh bago sa Lunes, papasok ang mga bata, hihingi ng baon yun, araw-araw. Saan tayo kukuha ng ipababaon?
Ah, yung ating baboy.
Huwag mong pakialaman ang ating baboy.
Nako, hindi ako uutang na lang muna sa mga inay. O kaya kay Joe, yo. Baka may pirang extra. Ha? Inay!
Oh.
Umupo muna kayo din, ay.
Bakit?
Ako'y may sasabihin.
Ano?
Kayo ba'y may extra pera diyan?
Eh naku, ay wala utoy. Ay di ka na may nag-uwi ng iyong mga kapatid. Nagpasko, nagbagong taon, puro gastos. Ay ubos utoy ang pera ko.
Eh, bala ko sanang isanla sa inyo yung aming baboy. Isasanla ko kahit limang libo. Nagsabay-sabay lang gastusin niya yung Enero. Eh talagang bahitin-bahite. Hindi alam eh kung saan kukuha.
Naku, ay pasensya ka na utoy. Ay talagang wala. Ay kung isang daang piso, mabibigyan kita.
Nako, saan kaya makakahiram nito?
Yan, kayo utoy, kayo ka magsabi. Baka may pera yan.
Eh, nandini pala si Utoy. Tamang-tama.
Oo.
Utoy, baka naman ako'y mapapaluwagan mo.
Oo. Ay magkano kaya nyo kailangan?
Garni na laang, Utoy. Isasanla ko na laang sa iyo yung aming baboy doon. Mayroon doon kaming isang inahin. Kahit di limang libo, talaga lang ang gipit na gipit niya yung nagkasabay-sabay eh ang gastos. Ay di, pag hindi ko nabigyan sa iyo hanggang katapusan, edi hilahin mo na yung aming inahin.
Nako, ay wrong timing naman kayo eh. Ay ako'y galing munisipyo, ako'y tumubos ng permit. Yung aking dalawang tricycle at saka yung kaunting tindahan. Ay nako, anong mahal pala ngayon. At saka tagay tayo galing sa gasto sa Pasko at bagong taon, ay di kayo wala nang natira. Ay siya, pasensya muna kayo.
Ay sa, sige Utoy, at ako'y hahanap sa iba.
Ay siya, pasensya muna kayo. Talagang wala eh.
Tunay naman. Pagkagarning walang alam na pagkukunan ng ibabayad, anong hirap humiram ng pera. Ang masakit nito yung alam mong meron, ang sagot sa iyo'y wala. Gamit din nila.